Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter three verses twelve to thirteen. Palaguin nawa at pag-alabin ng Panginoon ang inyong pag-ibig sa isa't isa, sa lahat ng tao, tulad ng pag-ibig namin sa inyo. Kung ito ay mangyayari, palalakasin niya ang inyong loob. Sa gayon, kayo'y mananatiling banal at walang kapintasan sa harapan ng ating Diyos at Ama hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Hesus, kasama ang mga hinirang niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang napili ko dito ay palaguin. Kalimitan, nais nating manatili sa pag-ibig ng Diyos. Ngunit maganda ang sulat na ito ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica na ang pagpapalago ng pananampalataya ay mula sa Espiritu. Kaya mabuting patuloy nating patuloy tayong humingi ng grasya sa Diyos na tayo'y bigyan ng, ng karunungan, bigyan tayo ng lakas, bigyan tayo ng Espiritu na nanggagat, nanggagaling sa Diyos upang palaguin ang ating pag-ibig sa iba. Ang pag-ibig na iyon ay nanggagaling sa Diyos at sa Espiritu. Nahanap natin ang Espiritu, ngunit ang Espiritu ay nasa, ikab-, nasa kaloob-looban ng ating buhay. Nasa loob ang Espiritu natin, ang hinga, ang Espiritu na nagbibigay buhay sa tao. Kaya manatili tayong banal at walang kapintasan sa harap ng Diyos at magkaroon tayo ng katapatan sa ating mga ginagawa, mga dasal at mga, mga pagsisisi. Hindi lamang sa ngayon, kundi habang tayo ay nagnanais na maging banal sa buhay na ito.
Kaya ang dasal natin, Panginoon, sana makapiling ka nawa sa pagdating ng takip silim at maging kasama sa paglalakbay namin upang mag-alab ang aming puso na may bagong pag-asa. Tulungan kaming makilala ang iyong pakikipiling sa amin sa pagbabasa namin ng banal na kasulatan at sa aming paghahati-hati ng tinapay. Ikaw na nabubuhay kasama ng Ama at ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Gawin po nating viral ang salita ng Diyos at maging gabay natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito po muli si Kuya Nanding, nagpapasalamat at patuloy tayong magsikap na maging banal sa ating buhay. God bless po and God bless sa ngalan ng Ama at ng Anak, Espiritu Santo. Amen.